Kinse anyos na lalaki mula Banga sa Aklan, mahigit dalawang linggo nang nawawala matapos malunod sa Aklan River. Di umano ang binata, kaya raw hindi makita dahil sadyang may kumuha sa kanya.
May nakatira dyan na sirena.
Isang video rin ang nag-viral. Makikita na sa ilalim ng tubig, may nakuhanan daw na kakaibang imahe.
Parang babae na mahaba ang buhok, anyong tao, diwata ba o ano?
Parang bantay sila sa tubig.
Diyan ko nakuha yung video na nakitaan ng image na parang tao.
Ang video, kuha ng vlogger na si James.
Pinalibutan talaga ako. Eh, marami ditong mga albularyo. Nakita ko, iisa lang yung sagot nila. Kataw daw or sirena.
Pero ayon sa mga residente na nakatira malapit sa ilog, pati na ang mga diver na sumisid nung search and rescue operation, bato lang daw ito na lumulutang kapag mababaw ang tubig.
Nasisid na rin po ng mga volunteer divers at saka yung P D R R M O. Yung area po na yun, sa ibabaw kasi merong medyo bundok na site. Yun po ay nagre-reflect doon sa tubig. That's why pag pinang-combine mo po yun lahat, parang makikita mo talaga yung hugis mala sirena.